Kita mo na si Pinoy Truck, Seattle Pinoy Truck Driver, di ba? Personal.
Si Pinoy Shot. Kita.
Nakita mo na.
Eh.
Nandito sa Pilipinas ulit.
Saan?
Ayan o.
Single.
Oh, mali. Uy, wala na yan. Tama na, tama na. Wala na yan eh. Wala na. Ito na lang. Try mo.
Mangang ano. <laughs> Mangang yan.
Gravy na lang.
<laughs> Yung gravy ko yan. Lasang ano, lasang Jollibee to. Lasang ano, lasang Jollibee to. Shoutout sa mga crew doon sa Jollibee
Guagua.
Bacolor.
Guagua.
Guagua, Guagua.
Highway.
Highway Guagua. Yan. Jollibee Highway Guagua. Sa Jollibee siguro nila to nabili.
Uy, joking tayo. Joking.
Eh, sabi ko kasi take out. Oh. Nawala yung ebidensya. Nawala yung ebidensya.
Sa take out na.
Galing mo ha.
No, ang galing mo.
Nawala kagad ang ebidensya ha.
Ayun pala. Ayun.
Nawala agad ang ebidensya ha.
Sabi take out biglang kinuha.
Ang galing, galing. Ang bibilis eh, no? Ang bibilis eh, no? Ang bibilis eh, no?
It tastes good. It tastes good.
Kaya gusto ko lagi dito sa Jollibee.
Bakit?
Bidance eh.
Sabi niyo po McDo. Pero sabi niyo po McDo.
Bidance eh.
Na-stroke yan eh, di walang pakiramdam yan.
Ano? Burger McDo sinabi ko kanina. Hindi, inaano lang ako, na nabigla lang.
Ano bang gusto mo? Kahit ano, sige na sabihin mo. Kahit maubos pa ang pera ko, kung ikaw ay liligaya na aking kasama, edo masaya. Totoo ba ito?
Totoo ba ito? Magkasama na naman kami ng Nino kahit di ako naligo.
Magkasama na naman tayo kahit hindi ako nakaligo.
Naligo ka naman kanina eh.
Ay, kanina. Naligo ako. Joke lang yon. Naliligo ako.
4 hours ago.
Yes.
Ah.
Ngayon, saan tayo pupunta nong?
Sa Burger Peanut.
Ano yun?
Ay, ay, mali, mali.
Burger Peanut. Hindi ko alam yun.
Eh di, pasta burger. Ay, mali pa rin.
Mali pa rin nong. Yung favorite ko. Wala sa nasugbu nito eh.
Ah, alam ko na. Paborito mo, Mona Burger.
<laughs> Sige, yun na. Kasi kapag sinabi ko hindi yun, madadali tayo doon.
Na, oh, nadali na naman tayo dito eh.
<laughs> Yan, punta kami Burger King! Burger King! Malapit na kami! Burger King!
Loko-loko!
Oh yeah! Hintay mo kami Burger King! Ilan kaya makakain kong burger?
Ako?
Ayun. Shoutout muna dito sa mga kabidyo call ko. Nandito yung mga tao mapanglamang. Nandito ang Ninang Gab, si Ate Daisy, at saka si Tintin. Yan, magkakasama sila ni Ate Maria. Magkikita-kita sila. Shoutout sa inyo. Kamusta ang pakiramdam ng lumalamang sa kapwa? Kamusta? Mapanglamang kayo masyado. Masyado nyo akong inaapi ngayong araw na ito. Yan, magbabalik kami kapag nasa Burger King na kami. Oh yeah!
What's up, mga itik? Oh yeah! Sarado ang Burger King. Pero ngayon, nandito kami sa Chowking. Meron pa rin namang King. Pero gusto ko talaga burger. Siguro next time na lang, yayakagin ko ang aking ninang, ano, Ninang Babe. Ninang Babe, shout out. Burger King naman dyan. Ninang Babe. Yeah. Dito kami sa Chowking. Oh yeah.
May tanong ako sa'yo.
Ano no?
Inaantok ka ba?
Ano nong?
Inaantok ka ba?
Bakit?
Kasi inaantok, ang choking ako eh. <laughs> Ang choking ako eh. Siya, <laughs> hindi pa siya ang choking. <laughs> Ang boring. Ang boring. <laughs>
Ayan oh. Sama ko ang aking ninong sa Chowking. Salamat po. Order natin dito.
Anong gusto mo? Anong gusto mo? Ang puso. <laughs>
Ang puso ko. <laughs> Ayan no, ito.
Loriat?
Loriat. Order muna kami.
Yan yung <laughs> pinuntahan namin ng Chinese ng Burger King.
Diyan muna kayo.
Chow King, Chow King, Chow King. Chinese ng Burger King.
Okay, mamaya na uli. Order muna kami. Okay, order kami ng Wonton Mami at saka Loriat. At saka yeah, dip. Ayun ang doon, no? Doon tayo sa mataas. Eto, dito. Yan. Dito tayo. Parang ang lamig ah. Tutok na tutok sa ano ah. Tutok na tutok sa aircon. <laughs> Ayan o. Ayan.
Sigurado ka dito?
No?
Sigurado ka dito?
Oh, no. Kasi mainit eh.
Para tayo nasa bar. Para kaming nasa bar.
O yan, mamaya na uli kasi para hindi mahirapan magkat ang ninong. Sarap. Ito.
Ano yan?
Tingnan nyo ha. Tada! Tada! Tada!
Masarap ah.
Ay. Uy. Him Tom Chow. Him Tom Chow.
Ano tawag dito?
Chicken Joy.
Si Joy.
Eh, nasa Chowking ka. <laughs>
Mali, mali, mali.
Mali, mali, mali. Chowking Joy.
Wrong endorsement.
Chowking Joy.
Ito, pares.
Ah, sarap nito, no?
Well, sarap nito.
Mm.
Anong tawag dito? Uy, karuching.
Ano yan?
Karuching. Karuching.
Karuching.
Karuching. Karuching.
Karuching beef. Karuching beef.
May wanton mami pa.
Ayan, oh. Ito, soup. Soup pas.
May tanong ako sa'yo.
No.
Nakita mo na si Pinoy Truck, Seattle Pinoy Truck Driver, di ba? Personal.
Si Pinoy shot. Kita.
Nakita mo na.
Eh.
Nandito sa Pilipinas ulit.
Saan?
Ayan o. <laughs>
Iba yun. Hindi yan ano.
Diba, umalis na, umalis na po, umalis na.
Meron siyang ano dito sa ganito.
Oh.
Meron siya dito.
Ah, yung pala, yung, oh, meron.
Si Shuttle.
Singhot, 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 singhot.
Oh, mali! Uy, wala na yan. Tama na, tama na. Wala na yun eh. Wala na. Ito na lang. Try mo.
Mangang ano. <laughs> Mangang yan.
Ito na. Yung gravy na lang.
<laughs> Yung gravy ko yan. Lasang ano, lasang Jollibee to. Lasang Jollibee to. Sa Jollibee siguro nila to nabili.
Uy, choking tayo. Choking.
Chowking pala. Ganito uminom ng sabaw yung mga Chinese. How much? How much? How much?
Singot na singot eh. Pati to oh. Wala na natira dito. Ito lang, tissue na lang.
Hindi, teka lang.
Bakit?
Kinukumutan ko pa yun eh. Tulog na.
<laughs> Easy ka lang dyan. Tulog ka muna dyan. Parang pato nga.
Tulog ka na.
Ano, mainit?
Tayo.
Ha?
Jollibee.
Jollibee tayo? Masarap ng Jollibee, no?
Na ano ako eh, nabitin ako eh.
O, Jollibee na naman.
Gusto ko ng Jollibee. Gugutom pa ako nung eh.
Mag-choking Jollibee kami. <clears throat> Yan ang tawag, bagong ano doon, Choking Jollibee Burger King.
Jollibee pa tayo, gugutom pa ako.
Busog, busog. Ay, gutom pa to eh.
Gutom pa ako eh.
Oh, yun.
Gutom ako. Jollibee tayo nung.
Jollibee. Lubos-lubusin natin ang araw na ito. Lubos-lubusin natin ang araw na ito. Ahem, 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 ahem.
Baliw ka yata eh.
Ahem. Okay, katatapos lang namin kumain. Nandito na kami sa sasakyan. Ngayon ay pupunta naman kami sa
Chobi.
Joby?
Oh, Chobi.
Sa Joby. Jollibee naman kami. Yes! At nandito sa kabilang line, ang mga taong mapagsamantala, ang mga taong mapanglamang sa kapwa. Ayan, ayan, ayan. Ayan sila, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ang ganda ng ngiti, ang ganda ng bag. Oh, yan, nawala kayo ng signal. Yan, papunta naman kami sa Jollibee! Jollibee!
Wait for us!
Jollibee! Ayan, oh, 24 hours pa lang bukas to. Ba't sa Nasugbu sarado? Ayan, oh, 24 hours Jollibee.
Ay, may parking tayo dito, mga ano.
Saan ang parking lot natin nung dyan? Okay, dito naman kami ngayon sa Jollibee. Siyempre, bibili namin ng pasalubong si Chloe. Paborito ng chicken nuggets. Chicken nuggets, siyempre, si nanay bibili din natin. At siyempre, bibili din ako. Nagugutom ako. Gusto ko ng burger. Dahil sarado ang Burger King! Kaya dito na kami sa Jollibee! Ayan o. Sa Jollibee, bida ang McDo.
Mali!
Ay, mali.
Saya!
Saya, saya.
Saya yun, saya.
Bida ang saya. Sarap-sarap naman. Shoutout sa inyo mga nasa baba, sa mga nanonood dyan. Mga tayo ngayon sa inggit.
Pakialam na yan.
Mga tayo ngayon sa inggit. Mga tayo ngayon sa inggit.
Meron kaming Burger King Joby.
Yes, yes. At pag nagbukas pa ang Burger King, pupunta din ako doon. Oh my God. <laughs> Okay, bababa na kami. Order muna kami sa Jollibee.
Ano kaya pag...
Ano order na natin, nong? Order na natin lahat. Marami naman kayong dollar.
Wala.
Teka. Nong, paano buksan to? Nong, paano buksan to?
Maroko, loko, loko!
Nong, paano buksan to?
Ay, Syong X. Eh di ano mo, unlock mo.
Ah, ito. Ito pala.
Mali!
Ano ba?
Wala eh.
Ah, ito.
Ay, mali.
Yo, nabuksan ko na. Bukas na! <laughs>
<laughs> Success!
Yeah, boy! Jollibee naman kami. Ayun, oh.
Saan yung chicken nugget?
Ate, meron kayo. I want chicken nugget. I want chicken nugget.
I want chicken nugget. I want chicken nugget.
Chicken nuggets. 10 pieces, sir, or 6 pieces?
How many pieces, Daddy?
Baliw, baliw, baliw.
Baliw ka yata eh.
Chinese ka.
Sino, shik,
Malupit yan.
Chowking yun eh.
Gano'ng kalapit yung ano
Yung chicken nuggets nyo,
Opo, ganito.
meron puso.
Ay.
Next in line po. Sige, sige, 10.
Yeah. Okay.
Bakit?
Yung bakit?
Bakit yun ang kukunin namin?
Dahil lang
6 pieces.
6 pieces. Yung chicken lang po yun.
Bakit anim?
Bakit? Tapos yung burger, ano?
Burger. Daddy, gusto ko ng burger, Daddy.
Burger to.
Yung isang burger McDo.
Uy!
Ay! <laughs> Jollibee pala to, sorry ah. <laughs> Ay, yung ano, yung Yum Burger.
Ilan po, sir?
Isang Yum Burger at saka yung ano, ano yung pinakamahal yung burger? Ano yung pinakamahal yung burger?
Ang yabang talaga nito.
Pinaka. Cheesy yum, sir.
Oh, yun. Gusto ko yung pinakamahal na burger.
Isang yum, <laughs> pinakama. Yung champ po.
Isulat mo yung pinakamahal.
Yung pinakamahal. Gusto ko yung pinakamahal na burger.
Chicken.
Ay, ayoko ng chicken, yung burger. Yung pinakamahal na burger.
10 piece. Yung 6 pieces po, may spicy po ba?
Wala, wala.
Ate, ano nilagay mong burger?
And,
Ano po, isang yum burger, isang cheesy yum po.
Yo. Thank you.
Ano ba?
Naka-record ka pala, oh. Isusunod ko. Kung paano record niya ko, kung ano pangalan mo?
Ano pangalan mo? Shoutout kita. Jo Marie. Jo Eliana apelyido mo.
Ako si Jo.
Ah, sige.
Spaghetti nila, ano?
Ala carte lang po, sir.
Wala pa.
Hindi may kasamang cart?
Solo po siya. Wala po. Solo lang po.
Ah, solo, solo.
No drinks po.
Yan.
Ano po?
Meron pa kayo ano? Chivas?
Yelo.
Yun lang.
Yan.
Ito na yun.
Pala yung 10 pieces.
Ito. Okay. Parang kulang yan. Parang isa pa niyan.
Isa pa, isa pa ganyan.
Isa pa ganyan.
Gravy na po yung ano, sir.
Si Miles at saka si Jo Marie Eliana. Yan. Bait nila dito. Hindi nila kami pagbabayadin. <laughs> Ako ano, taga North Korea.
Vlogger po.
Hindi artista ako ate.
Vlogger po.
Hindi artista ako ate.
Pag naulit pa ito, iko-court martial ko kayong dalawa.
Hindi, sir, vlogger ka.
Yes.
Anong pangalan po ng ano niyo?
Maruco Official Loco, Edhu Ghee.
Ano po?
Edhu Ghee.
Ever.
Sulat ko.
Para ma-follow namin kayo, sir.
Sulat ko. Dali, sulat ko para mapalo mo kami, para mapanood mo. Anong pangalan mo?
Ipapapollow po kayo lahat dito. Ang dami namin dito.
Ayan o, anong pangalan mo?
100 po kami.
Pakinuha mo kasi ano ko.
Okay.
Ay, wala ko dito.
Papatayin ko muna to kasi magpapa-autograph yata itong mga to eh.
Hindi, joke lang.
Ang yabang talaga nito.
Po ako, dahil sikat na po ako, may nakakakilala na sa akin dito.
Maroko, loko, loko!
<laughs> Famous pala ako, no? Yan kami mga so weird kami, oh.
Gravy lang.
Yeah. Oh, thank you. Ate ko ka.
Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan.
Ay, kay Chloe pala yan. Oo, oh, kay Chloe pala.
Alam mo, iniisa-isa na namin yun. <laughs> Lahat ng pagkakainan dito.
Kakakain ko lang, no? Kakain ulit. Sige na nga.
36.
36. Estudyante kami. Estudyante kami.
Baliw ka yata eh.
Ah, wala bang PWD?
Wala kang discount.
PWD. Ah, senior citizen po to.
Hindi, PWD ako.
Senior. Senior citizen.
Ay, ito yung mahal kong burger.
Ako yung PWD.
Ito na ba yon? Yung pinakamahal na burger?
Jollibee Burger po yan na, sir.
Ah.
Ay, take out po yan. Take out.
Hindi.
Take out! Di natin Oh, take home pala.
Take home.
Take home pala.
Take home. Take home, ate. Tao ka ng tao.
Hindi, take away.
<laughs>
Ay, shout out. Shout out pala sa ano.
Shout out kay...
Water na lang, sir.
Wala, wala. Shout out pala sa Jollibee dito sa may Guagua. Guagua Branch.
Okay na.
Okay na po. Inubusan namin ang kanilang alakart. Yung may... <laughs>
Ang lakas!
Hindi iniinom yan! Hindi iniinom yan! Hindi, sanitizer to eh.
Uy, ang lakas ng sirit ng sanitizer nyo, ha? Oh, napaka-effective niyan, ha? Grabe, ha?
Hindi iniinom yan eh.
Lakas!
Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Akala ko gripo.
Ulitin mo.
Yes, sir, try mo ulit. Try mo ulit. Try mo ulit. Try.
Hindi, okay lang yan. Alcohol naman yan, eh. Eh, sabi ko kasi, take out, take out. Ah, nawala yung ebidensya.
Oh.
Nawala yung ebidensya.
Nawala na take out na.
<laughs> Galing mo, ha?
Nawala, galing mo.
Nawala kagad ang ebidensya, ha?
Ayun pala, ayun.
Nawala agad ang ebidensya, ha?
Sabi take out, biglang kinuha.
Ang galing, galing. Ang bibilis, eh, no?
Bibilis ano. Ganyan sa Jollibee, mabibilis.
<laughs> Wala agad ang ebidensya, eh. Totoo ba dito, bida ang saya?
Opo, sir.
<laughs> Kaya gusto ko lagi dito sa Jollibee.
Bakit?
Bida ang saya.
Pero kanina po, sinabi niyo po McDo.
Ano? Burger McDo daw sinabi ko kanina.
Oo.
Hindi, naano lang ako. Nabigla lang ako.
Oo, pasensya mo na.
Pero talagang favorite ko talaga, Jollibee.
So,
Oo. Ang sarap kasi dito ng ano, yung Burger Mac.
ano ba paborito mo sa Jollibee? Ano paborito mo?
Burger Mac.
<laughs> Baliw.
Ayan. Bayad na ba?
Ayun na pala eh. Oh, sige, bayaran mo. Saan na ba?
Hindi, bayad na yata eh. May resibo na eh.
Bayaran mo.
Shoutout sa mga crew ng Jollibee Pampanga to ng anong Guagua.
Guagua.
Jollibee Guagua. Shoutout, shoutout sa inyo.
Guagua Highway po.
Guagua Highway?
Yes, Guagua.
Yan, Guagua Highway. Yan, shoutout.
Meron palang ganyan.
Thank you po, sir.
Highway.
Highway pala to. Guagua Highway.
<laughs> Siya dati kay Mona.
Ay, inyo ba to?
Ay, hindi yan.
Tama na yan. <laughs> Thank you.
Bakit mo kinuha to?
<laughs> Hindi, kala ko libre.
<laughs> Thank you, thank you, thank you. Baliw ka talaga.
Sa Jollibee.
Ba't ako na naman? Naman naman!
Baliw.
Lights, camera, action. <laughs> Kauwi lang namin ng Ninong, siyempre. Nag-take out ako ng burger. Kasi medyo...
May damit pala yung washing machine, no?
Pa?
Yung washing machine, may damit pala.
Apo.
Sa'yo yan?
Ngayon ay kakain na ako ng merienda. Kasi kakakain ko lang kanina ng tanghalian. Tapos pag-uwi, o di merienda naman. <laughs> Sarap pala ng burger. Ang ninong kasi, ayaw ng burger. Kasi sa Amerika, sa US, sawa na siya sa burger. Puro burger kayo doon, nong, di ba? Kaso malalaking burger nyo doon, ano? Imported kasi yung burger doon, kaya malalaki yun.
<laughs> American size.
American size. Ito, sarap oh. Salamat doon sa ano, sa mga shout out doon sa crew ng McDo sa Jollibee, Jollibee, Jollibee.
Jollibee! Jollibee!
Shout out sa mga crew doon sa Jollibee
Guagua.
Bacolor.
Guagua!
Guagua, Guagua.
Highway.
Highway Guagua, yan. Jollibee Highway Guagua. Mababait yung crew nila doon. Shout out sa inyo, shout out, shout out.
Totoo lang, bago kami nagpunta sa inyo, kumain na kami sa Chowking. <laughs> Bale, ang in-order kong burger, dalawang burger. Sabi nila, ito daw yung pinakamahal nilang burger. Sarap. O yun. Nung tatapusin na ba natin itong vlog natin na to?